Si Dwight Howard ang isa sa mga pinakamabangis pagdating sa dakdakan at depensa at ang tinuring na pinakadominanteng sentro sa liga sa loob ng halos isang dekada. Pero ang drama at maling mga pasya ang dumungis sa dapat pang Hall of Famer niyang karera sa liga. Kaya balikan natin kung gaano nga ba kahalimaw si Howard sa kanyang prime at kung paano niya pinagharian ang two thousands era. Ito ang kwento ni Superman.
Escaping Holiday, the lob for Howard. Oh, man. That was one.
Pumasok si Howard sa draft noong labing walong taong gulang pa lamang siya. Pero sa kabila ng kanyang murang edad, napili siya bilang first overall pick noong two thousand four N B A draft. Chosen ng prangkisa ng Orlando para gawing angkla ng kanilang sistema, kaagad naging malaki ang epekto niya sa Magic para sa rebounding at lalo na sa depensa. Kaya natapos ang kanyang unang season na may average na twelve points and ten rebounds para magtayo ng panibagong record bilang ang pinakabata sa N B A na makapagposte ng double-double averages matapos ang buong season. Kaya ang patpating si Howard noon ang naging laman ng headlines buong taon. Lalo na na mag-umpisa ang sunod na elimination, nakita natin ang kanyang ibang klaseng transformasyon. twenty pounds of pure muscle lang naman kasi ang dinagdag niya sa kanyang kaha. Kaya ang mga kasabayan niya, hirap na hirap siyang itulak palabas ng shaded area. At kitang-kita natin ang epekto nito sa mga numerong pinoste niya, averaging sixteen points, thirteen rebounds and one point four blocks bawat laro without missing a single game sa regular season. At sa mga sumunod na taon, ang pinakamatinik na pick and roll defender ang nabuo niyang reputasyon. Gamit ang kanyang lateral quickness at explosiveness, naging madali para sa kanyang i-cover kahit na anong posisyon. Kung sentro ang kaharap na kaldagan ng tapatan, ang kanyang bato-batong katawan ang susi para hindi siya mapwestuhan. At kung mapunta naman siya sa switch kontra sa gwardiya ng kalaban, ang kanyang lateral quickness ang gagamitin niya para hindi mapag-iwanan. Kaya two thousand seven pa lang sa kanyang pangatlong taon, hinirang na siyang isang all-star at binuhat ang Orlando papunta sa postseason. At two thousand eight naman, mas naging malaking parte siya sa opensa ng prangkisa. Binigyan siya ng mas maraming touches sa poste at hinayaan mag-operate around the shaded area. Kaya sa season na yon, twenty-one points, fourteen rebounds at two blocks per game ang naitala niya, averaging twenty plus points for the first time sa kanyang karera at nanguna sa total rebounds made sa buong liga. At kung sa mga panahong yon ay hindi mo pa siya kilala, siguradong pagkatapos ng All-Star Game ay tumatak na ang pangalan niya. Sa two thousand eight Slam Dunk Contest kasi, nagbihis siya bilang si Superman at doon lumipad at naghalimaw siya para ipakita ang isa sa mga pinakamabangis na dakdak sa history ng liga. Kaya kahit hindi pa pulido ang galaw niya sa poste at sandamakmak na free throw ang kanyang binlangka, tinuring pa rin siyang best center in this N B A era. Dahil ang pagkukulang niya sa lalim ng arsenal niya sa opensa, nabawi sa lakas at talino niya sa depensa. Sa twenty oh nine season nga, ang Orlando Magic ni D twelve ang nagkaroon ng pinakamataas na defensive rating sa liga. At simple lang naman ang ginawa nila. I-funnel ang opensa ng kalaban papunta sa bakulaw na nag-aabang sa painted area. Bibihira lang naman kasi ang may kayang sabayan ng lakas niya, utakan ng kanyang depensa o kahit napagpagin siya gamit ang bilis ng mga gwardya. Kaya nag-average si Dwight ng three blocks per game sa season na yon at parang haunted house ang shaded area ng Orlando noon na walang may gustong sumaksak at i-challenge si D twelve kahit bigyan ng pagkakataon. Bakit naman kasi? Pinangunahan lang naman niya ang liga sa rebounds at blocks sa season na yon at tinanghal pang defensive player ng buong taon. Sa opensa naman, itinuring si Howard bilang isa sa mga pinakamatinik na lob threat sa liga. Kaya nga kapag nakapwesto na ito sa shaded area, ang ginagawa ng ibang koponan ay sinasakyan na lang siya.
Sa fifty-nine percent shooting niya kasi sa free throws, eh gumana ang ganitong estratehiya. Pero pagtungtong pa ng playoffs, ang halimaw na si Howard ay nag-ibang anyo pa. Nilampaso nila ang defending champion na Boston para makatungtong sa conference finals against LeBron. At sa series nila versus Cavaliers, nag-playoff mode si L B J, averaging thirty-eight points sa seryeng yon. Pero ang mga numerong yan ay madaling nasa pawa ni D twelve sa pang-anim na bakbakan nang tumabo siya ng career high forty points and fourteen rebounds para pagharian ang silangan at makatungtong sa kanyang kauna-unahang N B A Finals appearance, kung saan nag-aabang na ang best in the West na L A Lakers. At sila ang klarong underdog sa seryeng ito. And true enough, tinalo sila ni Kobe sa loob lang ng limang laro. Pero kahit nakinapos sila dito, ang ginawang paghalimaw ni Howard sa Game four ay kailangan nating ikwento. Dahil nagtala lang naman siya dito ng sixteen points, twenty-one rebounds at nine blocks para buhatin ng Orlando. Kaya talo man sila sa kampyonato, panalo naman sila sa kanilang all-star na sentro. two thousand ten kasi pinangunahan niya ang buong liga sa aspeto ng rebounds, field goal percentage at blocks para mapanalunan ang kanyang pangalawang D P O Y Award. At two thousand eleven naman, gumawa ng kasaysayan si D twelve nang itanghal muli siya bilang defensive player ng taon. Siya noon ang kauna-unahang manlalarong nakatanggap ng award na yon sa tatlong magkakasunod na pagkakataon. At dagdag pa, nagtapos din siya bilang second sa M V P voting sa likod ni D-Rose. But despite his dominance, naging klaro sa unang pitong taon niya sa liga na wala sa kanya ang qualities para maging leader ng kanilang prangkisa. Ang kanyang body language ay hindi pang pinuno at hindi siya nagpapakita ng disappointment kapag natatalo sila sa isang laro. Basta't makuha niya ang kanyang mga halimaw na numero, okay na ito sa kanya. Kahit matambakan sila, wala siyang gagawin para ma-motivate ang kanyang mga kasama. Madalas man din siyang makabutata, pero imbis na isecure ang possession, papaluin niya ang bola ng pagkalayo para mas maging madiin ang highlight niya. Ilang beses din natin siyang nakitang nakangisi at parang bata lang na naglalaro sa loob ng court. Na kung iisipin ay wala naman sanang masama. Pero sa kaso ni Dwight, mas nagkaroon siya ng pake sa kanyang individual na imahe sa liga kumpara sa pagiging leader ng kanilang prangkisa. Dahil dito, mabilis bumagsak ang chemistry ng team at ang dating title contender na Orlando ay biglang nagalat at nalaglag sa unang round pa lang ng playoffs na ito. Kaya bago pa man matapos ang twenty twelve season, nagparamdam na si Howard na wala siyang intensyong mag-renew ng kontrata sa Orlando. And come August ten, twenty twelve, dalian ang tinrade ng Magic si Dwight papuntang Lakers, kung saan bumuo sila ng super team kasama si Nash, Gasol at Kobe. On paper, napakalaki ng potensyal ng kombinasyon nilang ito. Pero nang mag-umpisa ang season, nagkanda leche-leche ang kanilang posisyon. Na-injure si Steve Nash ng kalahating taon, hindi fit si Coach D'Antoni sa sistema at hindi na-maximize si Gasol sa opensa. Pero ang pinakamalaking dagok talaga sa super team na ito ay nang hindi makarecover fully si D twelve sa isang back injury na natamo niya sa Orlando. Naapektuhan ang kanyang atletisismo at bahagyang nabawasan ang kanyang mga minuto. But don't get me wrong, Class S na halimaw pa rin itong si Howard. Siya pa rin nga ang nanguna sa rebounding sa taong ito. Kaya wala tayong pwedeng masabi sa kanyang talento. Ang naging pintas lang talaga ng ibang fans at kahit mismo ni Kobe at ni Nash ay ang kanyang antics sa court, sa loob man o sa labas. At nang ma-injure si Kobe sa taong ito, naisipan ulit niyang lumipat na lang ng prangkisa. This time sa Houston, playing alongside James Harden ang kinalagyan niya. At marami ang nag-akala na malayo ang mararating ng duo nila. Pero hindi pa sila nagtatagal, lumabas na ang problema sa kombinasyon nilang dalawa. Hindi sila nagkasundo at hindi naging compatible ang personalities nila. Gusto rin ng mas maraming touches ni Howard na hindi naman napagbigyan ng kanyang katandem na gwardya. Well, dinala naman sila ng talento nila sa conference finals noong two thousand fifteen. Pero dahil nga practically walang chemistry ang dalawa, hanggang dito na lang ang inabot nila. At sa sunod na tatlong taon, nagpatalon-talon siya sa Atlanta, Charlotte at Washington. At sa tatlong koponang ito, sinabi niyang seryoso siyang manalo at doon na sana magre-retiro. Mga pangakong alam nating lahat ay napako. Kaya sa mga panahong ito, marami na ang bumabatikos kay Howard. Ano na ang nangyari sa dating pinakadominanteng sentro sa nakaraang dekada? Parang papunta na sa pagiging payaso ng liga at hindi na sineseryoso ang mga sinasabi niya. Pero pagdating ng twenty nineteen somehow, nagawa niyang i-redeem ang pangalan niya. Dito sa Lakers, nag-stand out siya bilang isang role player ng prangkisa. Rebounding, taga-ikot ng bola, depensa, you name it, ginagawa niya. At ang importante, walang ni katiting na bahid ng drama. Kaya naging malaking parte siya ng kampyonato ng Lakers noong two thousand twenty. Ang kanyang nag-iisang titulo sa loob ng halos dalawang dekada niya sa liga. Pero kahit naiisa lang ang singsing niya, hindi naman matatawaran ang iniwan niyang legasiya sa liga. eight-time All-Star, five-time rebounding and two-time blocks leader at five-time All N B A First Team. Ilan lang ito sa patunay na isa si D twelve sa mga pinakadominanteng sentrong tumapak sa liga. Diba?